Yung dalawa dito pwedeng mahuli at maagapan ang kanyang pagbalik sa kaniyang kakampi.
Kaso nga lang, mag-isa lang din dito.
Kaso nga lang
Itong si Dun, nasa pack. Medyo bumabawi pa rin naman siya with a little bit of lifesteal. Pero little bit of health na lang din kasi yung natira.
ni Jar ngayon, dahil kasi kung ikaw sa mid lane, kung busy din naman si Prox na umikot dun sa clash lane, you have an open way to aid.
Jare. Si Jare din, no? Oh, yun lang.
Kaso nga lang, bottom side of this map na para makuha yung tore na to.
Pangalawang bisita. Naku po, push to. Oh, bola-bola muna. Pero nanggaling sa likod ito si Jare. Ang bata! Ang bata ay iniwan curfew kahit maaga-aga pa.
Red team has slain an enemy.
May kasama pang tower and push na agad yan para sa side ng AXG.
Red team has destroyed a tower.
Pero nandito na sila. May Conductor of Souls ba? Meron na sila na ng dalawa. Pero nakapag-mamba out pa rin itong si Jare. May yellow na tira. Kaso nga lang ang naipit talaga ay itong si Ububuebu Osas.
Blue team has slain an enemy.
Pero hahabol ba itong si Tayela? Kaso makunat yung kanyang kinakana. Huwag kang makipag-agawan dyan.
Lang. Uy, nakuha ba?
Iniwan na nila kasi kaya na daw nung cart yan.
Iniwan.
Pero Outburst, bakit bumalik pa siya doon para kay Maring Arlene? Pero flash out na gamit niya na.
Red team has slain an enemy.
Pero na-consume siya with the Truth Mantra.
Red team has slain an enemy.
One down para sa side ng Yamato Evo. Pero hindi pa tayo natatapos. Medyo low health itong si Okasas. Pero napatay pa din siya dahil nahagupit ng lagabog na ito ni Tayela.
Red team has slain an enemy. Blue team has slain an enemy.
Pero Tayela, napanic din naman siya together with Broken Link at na-broken din.
Red team has slain an enemy. So ang Red team has
Kapalit naman yan is another turret na nakuha dito ng AXG Next Gen.
Uy.
destroyed a tower.
Habang itong si Proc probably will be saying goodbye na may kasama pang Duel to the Death na hindi na talaga binuhay dito ng AXG na meron na namang
Red team has slain an enemy.
Ng AXG.
kasamang tao.
Tuloy-tuloy lang talaga, Yasumel.
Yeah, tuloy-tuloy din talaga si Lieri. Bakit tumayo lang doon? Free kill, free bank, and free kill.
Red team killing spree.
Etong si ZP claiming that free kill nga, men. Bakit ka naman nakatayo lang doon, Lord? Pero ito, mabubutasan na sila ng mid lane para sa side ng Yamato. Outburst will be there.
Red team has destroyed a tower.
Napabagsak na yung mid lane. Susunod na ang top lane. At mukhang susunod na si Tayela dito dahil nasunog na siya with the Truth Mantra and also the Enlightenment Punch coming from Mikey Cool.
Red team has destroyed a tower. Red team killing spree.
Pero natatapos na ata ang ating first game between AXG and Yamato dahil nandito na sila sa ice cream at hindi na sinanto ni ZP. Tinapos niya na agad dito ang first game between Yamato and AXG Next Gen. Sila ang unang makaka-score.
1-0, agad-agad. And also, this is match point for AXG Next Gen.